Ano-ano nga ba ang requirements para makasampa ng barko? Welcome po sa kauna-unahan nating vlog tungkol sa mga requirements para makasampa ng barko. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon ay unang batch ng mga requirements na pwede nyo nang kunin bago pa kayo mag-apply. Pero ito po ay hindi mandatory ha. Shinare ko lang to dahil yung iba dito napakatagal po ng schedule. Kaya mas mabuti nang meron ka na agad kung talagang desidido ka magbarko. Una, passport. Kailangan nyo talaga to. Ay saan ka naman nakakita ng aalis ng bansa tapos walang dalang passport? Pangalawa, Seaman's Book. Siyempre, seaman tayo eh. Tapos, bago ka makakuha niya, kailangan mo rin ng N B I clearance. Dapat walang kaso. Tsaka kailangan mo rin ng basic training. Ito yung tinatawag ng iba na SOLAS. And then, kailangan mo rin ipa-C O P ang basic training. Bago ka nga pala makapag-B T, kailangan mo rin medical. Iba to dun sa medical na para sa company ha. Para sa B T lang to. Pwede na rin kayo kumuha ng crowd management training, crisis management and human behavior training, passenger safety training, at security awareness and S D S D. Pinapa-C O P din yon yung S D S D and security awareness. Inuulit ko po, hindi naman mandatory na mayroon ka agad niyang mga requirements na nabanggit ko. Pero mas okay na rin yung meron ka na agad bago ka pa mag-apply. At nakikita mo ba yung page na yan? I-follow mo na kasi marami pa tayong may share. Tapos huwag ka nang mahiya. Ifa-follow mo na rin sa mga kapatid mo, kamag-anak mo at sa mga kakilala mo na mga gustong magbarko. Salamat! Sana matupad pangarap mong makapagbarko.